Yung
Out!
Dito ba nakatira? Bakit?
Oh my gosh!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Boss, dito ba yung palabas?
Po?
Palabas ang ano?
Ng katapatan po.
Apo.
Opo, yung isang state na yun, sabi po.
Dito ba nakatira si ano, si KathNiel? Naghiwalay na raw kasi sila. <laughs> Dito ba yan? <laughs> Di ba? Kaya dito ba yung ano, palabas?
Di totoo yan.
Kaya dito ba diretso lang? Diretso lang? Kila KathNiel?
Sa atin-sa atin lang to.
Boss, dito ba yung ano, diretso lang?
Alin po?
Kila KathNiel?
Nakakahiya kasi.
KathNiel?
Yung naghiwalay? Kila KathNiel, dito ba yon?
Alin po?
Diretso lang?
Alin po?
Yung naghiwalay?
No, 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 no.
Kila KathNiel?
Oo, dito lang yung kuya.
Naghiwalay di ba sila?
Oo. Ano pangalan niyo sa page mo na kuya?
Ayun po.
Saan po? Selfie ka, kuya. May kuya, sasubscribe ko namin kuya.
Sige ba? Sige, thank you.
Thank you po. Kuya, face mo. Mo.
100 lang. Naghiwalay na kasi ang KathNiel. Okay na po. Pero sila KathNiel, hindi pa. Nag 100 lang ako, gawa nila KathNiel eh. Naghiwalay na sila KathNiel eh. <laughs> Ito nga pala ang Katagumpay Moto Gear, mga pare. Happy first anniversary, Katagumpay. Katagumpay Moto Gear.
Ah, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas.
Boss, dito ba yung ano?
Opo.
Diretso lang.
Kaya may sticker ka kuya.
Di ba yung kila KathNiel? Yung naghiwalay?
Kaya vlogger ka? Kaya vlogger ka?
Yung naghiwalay sila KathNiel? Yeah.
Shout out! Sa crush ko si Jade!
Ano masasabi mo sa ano, hiwalayan nila KathNiel?
Ay, wala po, idol. Ano lang po kami? Tamang suporta lang po. Pwede po kami pa-picture? Kukuha lang po kami cellphone.
Wala.
Pwede kami pa-picture doon kaya?
Oo.
Ayun, sticker. Yan! Tara ko tayo cellphone, Rich. Kuya, tigil ka doon, kuya.
Sige ba? Ay. Alam niyo yung issue, yung hiwalayan ng KathNiel? <laughs> Ano masasabi niyo doon sa hiwalayan ng KathNiel? Ha?
Ayoko dun makisawsaw.
Ayun. <laughs> Tama yan, tama yan.
Bibigyan ng 1,000 ni KathNiel.
Sige po tayo. Po, salamat po. Yung kila KathNiel, yung naghiwalay. <laughs> Ito para makita yung ano.
Ba't yung ano?
Ah, sige,
Pwede ko picture yung motor niyo.
sige, sige. Paano ako?
Ano po yung YouTube channel niyo?
Yan lang din, tsaka yung Facebook.
Ano niyo nun ako?
Meron ka ba? Yung pangalan ng channel mo?
Hindi po ba ako sikat? Net Gaming Idol.
Yan, follow nyo pare, ano, si Kenneth Gaming.
Ano lang TikTok, ano lang ako?
TikTok ano? Anong gaming yung ano mo?
Pa?
Yung content mo?
Di po din po.
Ah, okay, sige.
Ay, ingat po!
Sige, bye-bye. Salamat. Eh, dito pa yung ano, paano yung kila KathNiel, yung naghiwalay. Dito ba yan? <laughs> Pupunta ko kasi ano, si KathNiel, yung naghiwalay. Dito yan, ano. Tama ba? Naghiwalay na sila?
Opo.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ano masabi mo?
Sakit.
<laughs> Sige ba? Hello. So, taga rito ba si ano? Si KathNiel?
Kathleen.
KathNiel.
Ay, KathNiel. Hindi ko po alam.
Ayun yung naghiwalay.
Ano pong...
Naghiwalay?
Opo. Nakita ko po sa share. Vlog pala po siya.
Eh, dito ba yung ano, Inchikan? Inchikan? Dito ba yung ano, kila KathNiel? KathNiel yung naghiwalay.